Ah, four pieces ah.
Four pieces ram? Okay, my first video making cut natin. Okay. <laughs> Mga kabutcher, iwan naman tayo ng mga gagawin itong pang-steak ko yung isa-isa nating hiwain. Ito yung sirloin. Panoorin nyo. Ganito lang ang trabaho namin dito sa aming butchery shop. Bali, kukuha ko ng dalawang steak para ano na, di-display. Yan. Puro slice-slice lang yan mga kabutcher. Kita niyo yan. Trim natin ng konti kasi mataba siya eh. Kuha tayo ng dalawang pang steak niya. Bali, ilalagay dito sa tray mga kabutcher. Yan mga kabutcher, kita niyo yan. Ito naman yung ribeye. Pakunti-kunti lang dito. Pag maubos dun sa counter, mga apat na tray, maghiwa ulit kami. Tulad yung bisor na yun, nagre-request kung anong ano. Ito naman yung ribeye na ano, steak malambot. Yan. Malambot ito na gagawin pang steak mga kabutcher. Ganon din ang ano, lalagay sa tray. Puro ganito siya mga kabutcher. Yan. Ay, pala yung bisor. Ganyan na mga kabutcher. Yan. Kasi ready to display na ito mga kabutcher. Tapos ito naman, susunod natin itong ano, top side. Bali, ititrim ko siya mga kabutcher. Pakita ko sa inyo kung paano ko ititrim. Kasi gagawin ko itong beef stroganoff. Ayaw nila kasi ng mataba dito mga kabutcher. Lilinisin itong mga taba niya, ititrim. Punasan natin kasi yung dugo niya medyo marami. May nakaready na pala ako ditong rump steak mga kabutcher. Yan ang rump steak namin dito. Ni-slice din. Bali, ano yan. Yan.
Bali ito, i-slice ko sa machine to, pero ititrim ko muna siya mga kabutcher. Tanggalin muna natin. Kita nyo yung mga taba na yan. Tanggalin natin yan mga kabutcher. Kaya yung mga gustong maging meat cutter, mga meat slicer, ganun lang dito mga kabutcher sa amin ha. Pero sa ibang mga kumpanya kasi, iba-ibang trabaho eh. Pag dito sa Middle East, ganito lang. Kung, pero centralized kami dito mga kabutcher. Kaya kung sinong gustong maging butcher dyan, yung mga nag-a-apply doon sa agency ko, ganito lang may trabaho nyo dito. Ngayon daw, mayroon na naman na ano, balita na may darating na naman na interview ngayon darating na October. Kasi nung July, tapos lang nung July, July ba September? Kaya yung mga paalis, yun, yun lang magiging trabaho nyo dito mga kabutcher, tiyaga lang. Tapos kung gusto nyo pumunta sa malaking bansa, Canada, sumali kayo sa mga group mga kabutcher. Andyan yung samahan ng mga butcher. Yan, dami mga pinapalis. Hindi naman siya nag, ano, nagtatrabaho siya doon sa U K, si Sherwin. Yun. Pwede kayo doon mag, ano, medyo malaki-laki lang yung gastusin nyo pag pupunta kayo ng mga Canada at saka ano, U K. Pero okay yun mga kabutcher. Kung gusto nyo mag-experience lang muna, kasi halos lahat talaga na pupunta ng Canada, may mga experience. For example, may experience dito sa Dubai, may experience sa mga Middle East, for example dito sa Oman, na pumupunta ng New Zealand. Halos karamihan na nag-ano ngayon, naggagawa ng nagbablog mga kabutcher. May mga experience dito sa Middle East, may iba na may experience dun sa, eh, sa Asia, mga bansang Asia. Mga ano rin sila. Dami ng mga butcher ng Canada. Kaya tiyaga-tiyaga lang sa pag-a-apply talaga. Pag wala talagang tiyaga katulad ko, tiis lang ako dito. Tagal na rin ako dito mga kabutcher. Kaya tiyaga-tiyaga lang. Yan, kita niyo yan. Ganito lang ang trabaho ko dito mga kabutcher. Yan. Trim-trim lang. Kita niyo yan, napakamalinis na siya. Wala na siya katulad kanina yung taba-taba niya. Bali, slice ko na siya dito sa, ano. Meron ako dito yung slicer. Nakita niyo itong slicer na to. Slice ko siya dyan ng manipis para mabilis. Kasi pag uh, inano nyo, sa kamay lang, mano-mano, tagal. Tsaka para medyo maganda rin yung tabas niya eh. Tsaka hindi ka na rin mapagod, di ba mga kabutcher? Pakita ko sa inyo. Kita niyo yan? Ang ganda ng pagkanipis niya.
Kaya mabilis pa, walang problema mga kabutcher. Dami na customer. Pa isa-isa lang. Bibidyo ko, nagre-request siya eh. Tapos magiging ano lang kayo dito, nag, ano lang kayo ng customer, mag-assist lang kayo dito. Yun lang magiging trabaho nyo dito. <laughs> Ah.
कल मेरे कौन सा तर्जनी आई ना।
मालूम नहीं अभी मैं वीडियो डालेगा। नहीं, पाकिस्तानी के फ्रेश है, अच्छा नहीं है। Ganyan na yung pag-iwa namin ng stroganoff mga kabutcher. Tingnan nyo. Ito maninipis, di ba? Yan. Tapos ganito lang mga kabutcher. Pag manipis na, ganyan. Iwain lang yan. Kaya ganito lang kung ikaw ay nagpe-prepare ng mga pang-steak. Mabilis lang mga kabutcher. Tsaka masasanay ka, kaya mabilis lang yung trabaho dito. Yan. Ito malakas to dito. Stir. Ginagawa nila pang stir fry. Pansahog sa mga gulay-gulay. Kaya yan ang buhay ng butcher namin dito sa Middle East. Pag walang laman yung ano nyo, chiller nyo, kung ikaw naggagawa, hiwain mo yung mga butcher. Bali ganyan yung stroganoff din ng hiwa. Beef stroganoff dito yan mga butcher. Meron akong ribeye steak, sirloin, rump, bali apat na item kasi nga pan-display sa counter. Lalagay dito sa ano, lalagay din sa tray ganyan. Ganyan ang preparation niya. Bali, kaya pag yung mga nag-a-apply dyan sa Pilipinas, tuloy nyo lang, huwag kayong matakot. Kayo kabahan, easy-easy lang trabaho dito. Sa umpisa lang yan, pag masanay na kayo dito, kayang-kaya nyo na yan mga kabutcher.
Yan. Di ba? Ganun lang, ganun lang kasimple dito. Medyo mababa nga lang yung bigayan dito sa Middle East, bansang Middle East. Kasi nga, kahit sabihin mo butcher ka dito, medyo mababa. Pero kung i-compare dyan sa Pilipinas, medyo okay na rin. Nasa malayo lang tayo sa pamilya natin, yun lang pinagkaiba. Kaya tiyaga-tiyaga lang. Sabi pa nga, pag wala kang tiyaga, walang nilaga, di ba mga kabutcher? Kaya hanggang dito na lang yung kwento ko ng butcher ko. Buhay butcher ko dito sa Middle East. Kaya God bless sa atin lahat mga kabutcher. Okay?